Ang mga higante na binanggit sa Bibliya ay palaging nag-uudyok ng kuryosidad at pagtataka, kahit sa mga taong hindi pamilyar sa lumang tipan. Ang mga dambuhalang nilalang na sinasabing minsang gumala sa mundo ay nananatiling misteryosong bahagi ng mga sinaunang kwento. Ngunit ang hindi alam ng marami ay hindi lang sila nagmula sa isang grupo o lahi. Sa halip, may iba't ibang angkan at linya ng dugo na pawang nag-ugat sa mga nefilim, mga nilalang na isinilang mula sa pagsasanib ng mga anak ng Diyos at mga babaeng tao. Bawat grupo ay may natatanging katangian at kahalagahan sa kasaysayan ng Bibliya. Sa video na ito, susuriin natin ang mga lumang teksto upang tuklasin ang pagkakakilanlan ng mga kakaibang lahing ito ng mga higante na lumitaw matapos ang baha ayon sa Bibliya. Maghanda kang matuklasan ang mga katotohanang madalas na hindi pinapansin. Matapos ang malaking baha, ang Genesis Kabanata anim ay naglalaman ng isa sa mga pinakahiwaga at kapanapanabik na bahagi ng Bibliya, ang paglitaw ng mga higante. Ikinuwento dito ang mga anak ng Diyos na namangha sa kagandahan ng mga anak na babae ng tao at pinili silang maging mga asawa. Mula rito, isinilang ang isang bagong lahing halo, ang mga nefilim. Ang mga nilalang na ito, napakalalaki at napakalalakas, ay nabuhay bago ang baha, ngunit sa paanong paraan ay lumitaw muli kalaunan. Dito lumilitaw ang isang mahalagang tanong, sino nga ba talaga ang mga anak ng Diyos na ito? Maaaring matagpuan ang sagot sa salitang Hebreo mula sa orihinal na kasulatan, Ben Ha Elohim, na sa Aramaic ay lumilitaw bilang Baalaha. Ang parehong mga termino ay kadalasang inuugnay sa mga nilalang mula sa langit, tulad ng mga anghel. Ipinapahiwatig nito na ang mga higante ay hindi lang mga taong matangkad, kundi mga hybrid, mga anak ng bumagsak na mga anghel at kababaihang tao. Ang mga anghel na ito, na tinawag na mga tagapagbantay, watchers, ay iniwan ang kanilang banal na katayuan at naging tiwali. Pinili nilang makisangkot sa mga tao sa paraang lumalabag sa natural na kaayusan. Kung iisipin na ang mga higante ay mga anak ng sinaunang espiritu, ipinapakita nitong hindi lang sila pisikal na malalaki, kundi may dalang espiritual na kadiliman. Ayon sa Bibliya, ang mga nilalang na ito ay dumami at lumakas bago ang baha at nagdulot ng takot, kasamaan at pagkawasak. Malaki ang naging bahagi nila sa pagbagsak ng moralidad na, ayon sa kasulatan, ang naging dahilan ng hatol ng Diyos at ang paglilinis sa pamamagitan ng baha.
Ngunit isa pang palaisipan ang lumilitaw. Paano muling lumitaw ang mga nilalang na ito pagkatapos ng isang paghuhugas na dapat sana'y nagwakas sa kanila? Hindi nagkakaisa ang mga iskolar sa sagot dito, ngunit isang karaniwang teorya ay kahit na nawasak ang mga unang nefilim, nanatiling aktibo ang mga bumagsak na anghel at patuloy na nakaimpluwensya sa mga tao. Hindi natapos ang kanilang pakikialam sa baha. Sa halip, nakahanap sila ng mga bagong paraan upang makihalubilo sa mga lipunan, kaya't may panibagong mga nefilim na lumitaw sa mga sumunod na panahon. Ang patuloy na presensya ng kasamaan na ito ay maaaring nagpapaliwanag kung bakit bumalik ang katiwalian at espiritual na pagkabulok sa iba't ibang anyo. Ayon sa ilang kasaysayan at sanggunian sa Bibliya, ang mga madidilim na nilalang na ito ay nauugnay pa sa mga sinaunang paganong relihiyon na lumilitaw kasama ng mga babaeng pari na sumasamba sa mga kakaibang Diyos. Maraming beses na nagbabala ang Bibliya na ang mga tinatawag na Diyos na ito ay hindi basta-bastang inimbentong mga idolo, kundi masamang espiritu na nagtago sa ilalim ng iba't ibang pangalan, layuning sambahin at magkamal ng kapangyarihan. At hindi ito natapos sa lumang tipan. Noong panahon nina Moises at Aaron, habang kaharap nila ang pinuno ng Ehipto, ang mga lokal na mangkukulam ay nagpakita rin ng mga kakaibang kapangyarihan, gaya ng pagbago ng kanilang mga tungkod upang maging ahas. Ang nangyari sa mga salamangkero ng Ehipto ay hindi lang panlilinlang, ito'y patunay ng masamang kapangyarihang kumikilos sa pamamagitan nila. Senyales na ang pakikisalamuha sa mga di nakikitang nilalang ay patuloy na humuhubog sa kasaysayan ng tao. Ang mahalagang ideya rito ay bagamat maraming itinuturing na alamat o lumang kwento ang mga ito, may dahilan para maniwalang ang mga nilalang na binanggit, kahit hindi na natin nakikita, ay patuloy pa ring nakaaapekto sa mundo sa tahimik ngunit makapangyarihang paraan. Ang mga nefilim, bago at pagkatapos ng baha, ay hindi lamang kilala sa laki. Sila ay sumisimbolo kung paano maaaring makialam ang mga supernatural na nilalang sa mga pangyayari ng tao nang hindi halata, ngunit may malalim na epekto. Ang mga higanteng ito ay hindi lang basta dambuhalang nilalang. Sila ay patunay ng isang espiritual na pag-aaklas, Paalala sila ng katiwaliang nagsimula noong nagsama ang mga bumagsak na anghel at mga kababaihan at isinilang ang isang mapanganib na lahing halo. Sa paanong paraan nagpatuloy ang mga nilalang na ito sa pag-impluensya sa mundo kahit tapos na ang baha? Ang dakilang baha ay hindi tuluyang wakas ng kanilang pag-iral, para lamang itong pansamantalang paghinto. Di nagtagal, lumitaw muli ang panibagong henerasyon ng mga higante, kumalat sa gitnang silangan at maging sa mga malalayong lugar. Ayon sa Bibliya, ang mga higanteng ito ay naging makapangyarihang mandirigma. Ang ilan sa kanila ay nagtayo ng malalakas na kaharian at naging malalaking banta sa mga karatig bansa, kabilang na ang mga Israelita. Ayon sa kasulatan, hindi bababa sa limang magkaibang angkan ng mga higante ang nanirahan sa rehiyong ito mula sa silangang bahagi ng Mediterranean hanggang sa sinaunang Mesopotamia at maging sa ilang bahagi ng Ehipto. Ang mga grupong ito ay tumira sa mga lugar na ngayon ay tinatawag nating Israel, Iraq, Syria at mga karatig na bansa. Nagtayo sila ng mga lungsod at kuta bilang depensa at naging hadlang para sa sinumang hukbong tangkang dumaan o sakupin ang mga ito. Isa sa mga pinakadramatikong kwento tungkol sa mga higante ay makikita sa mga bilang Kabanata labintatlo. Sa bahaging ito, nagpadala ang mga Israelita ng mga tiktik upang siyasatin ang lupain ng Canaan. Ngunit nang makita nila ang mga anakim, isang grupong kilalang kinatatakutan, sila ay nabigla. Napakataas at nakakatakot ng mga ito na sinabi ng mga tiktik na para silang maliliit na tipaklong kung ihahambing sa kanila. Hindi lamang ito kwento ng lakas, ipinapakita rin nito ang emosyonal at mental na bigat na dala ng presensya ng mga higanteng ito. Ang mga Hebreo, sa takot at panghihina ng loob, ay nagduda kung kaya pa nilang ipagpatuloy ang kanilang misyon. Ipinahayag din sa ulat kung gaano kalakas at kahusay ang organisasyon ng mga taong naninirahan sa Kanaan. Ang kanilang mga lungsod ay mabigat ang depensa at binabantayan ng mga higante, kaya't halos imposibleng maisip na masasakop ang mga ito. Ang matinding takot na dulot ng pagkakita sa mga higante ay halos naging dahilan upang isuko ng mga Israelita ang kanilang paglalakbay sa lupaing pinaniniwalaan nilang ipinangako sa kanila. Ipinapakita ng takot na iyon kung gaano kalaki ang banta Hindi lang sa kanilang kaligtasan, kundi pati sa kanilang pananampalataya at determinasyon. Ang mga higante ay higit pa sa mga mandirigma. Sila ay naging simbolo ng isang mas malalim na labanan sa pagitan ng banal na layunin at espiritual na pag-aalsa, sa pagitan ng liwanag at espiritual na katiwalian. Ang pag-iral ng mga higanteng ito na may misteryoso at supernatural na pinagmulan ay nagpapakita na ang labanan para sa lupang pangako ay hindi lang tungkol sa teritoryo. Ito ay espiritual na tunggalian kung sino ang siyang dapat gumabay sa hinaharap ng sangkatauhan. Sa susunod na bahagi, patuloy nating susuriin ang limang angkan ng mga higanteng binanggit sa Bibliya, tuklasin kung saan sila nagmula at kung ano ang ibig sabihin ng kanilang sinaunang mga pangalan. Bawat tribo ng higante ay may kanya-kanyang kwento na higit pa sa kanilang laki at kumakatawan sa mga kakaibang kapangyarihan at espiritual na hamon na mahirap ganap na maunawaan. Isa sa mga unang at pinakakilalang grupo ng mga higante sa Bibliya ay ang mga Refaim. Ang mga dambuhalang nilalang na ito ay kabilang sa mga pinaka nakakagulat at kinatatakutan sa mga banal na kasulatan. Ang kanilang pangalan ay malapit na kaugnay sa mga tema ng kamatayan at kabilang buhay. Ang salitang Rafa na isahan ng Refaim ay may malalim na kahulugan na tumutukoy sa mga espiritu o puwersang may koneksyon sa mundo sa kabila ng buhay. Sa parehong wikang Hebreo at Phoenician, ang Refaim ay hindi lang tumutukoy sa mga higante, kundi sa mga nilalang na parang multo, mga aninong tila naglalakad sa pagitan ng buhay at kamatayan. Ngunit bakit ganito ang tingin sa kanila ng mga sinaunang tao? Maaaring ito'y dahil sa kwento ng malaking baha, isang matinding pangyayaring ayon sa Bibliya at sa mga lumang alamat ay lumipol sa mga nilalang na ito sa balat ng lupa. Pinalaganap ng mga higanteng ito ang takot at kaguluhan bago sila pinuksa ng banal na tubig. Ngunit matapos ang baha, muling lumitaw ang mga higanteng ito sa misteryosong paraan. Paano ito nangyari? Maraming sinaunang sanggunian ang nagsasabing ang mga bumagsak na anghel, ang mga naghimagsik laban sa langit, ay patuloy na nakikipag-ugnayan sa mga tao. Ang mga makapangyarihang nilalang na ito na tinuring na mga Diyos ng mga sinaunang tao ay muling bumaba at muling nakipag-isa sa mga kababaihan. Ito'y nagbunga ng panibagong lahi ng mga higante na nagpapatuloy sa dugong Nefilim.
Ang laki ng mga Refaim ay higit pa sa anumang nakita ng tao. Sila ay mga tunay na higante na tila hindi makatao ang laki. Isang kilalang halimbawa ay si Og, ang hari ng Bashan na iniulat sa mga sinaunang teksto na may napakalaking katawan. Sinasabing lampas labinlimang talampakan ang kanyang taas at higit anim na talampakan ang lapad, isang tunay na dambuhala sa lahat ng kahulugan. Ang iba pang mga Refaim ay may parehong mga katangian na nagpapakitang ang buong grupo ay nakakatakot sa laki at lakas. Dahil dito, sila ay kinatakutan ng lahat ng kalapit na mga bansa. Ang susunod na grupo ng mga higante na ating tatalakayin ay ang mga anakim, mga inapo ng isang nilalang na ang pangalan ay Anak. Tulad ng mga Refaim, ang mga anakim ay kilala sa kanilang matinding taas at lakas. Ngunit habang ang pangalan ng Refaim ay may koneksyon sa kamatayan, ang kahulugan ng anakim ay naglalantad ng mas nakakabahalang pinagmulan. Si Anak ay hindi lang isang personal na pangalan, maaaring nagmula ito sa sinaunang Sumerian, kung saan ang kahulugan nito ay mga anak ng mga bumagsak mula sa langit. Ipinapakita nito ang madilim na pinagmulan ng grupong ito. Sinasabi nitong ang mga anakim ay higit pa sa malalakas na mandirigma. Sila ay direktang inapo ng mga nilalang na itinuturing na mula sa kalangitan o mga rebeldeng Diyos. Ang mga kakaibang nilalang na ito kadalasang kinikilala bilang mga bumagsak na anghel o mga Diyos ng mga sinaunang paniniwala, ay bumaba sa lupa, lumabag sa mga banal na batas, at lumikha ng panibagong lahi ng mga higante. Ang mga anakim bilang inapo ng mga makalangit na nilalang ay may tuwirang ugnayan sa espiritual na mundo. Dahil dito, taglay nila hindi lamang ang lakas, kundi pati ang autoridad sa harap ng mga tao. Sa mga sinaunang teksto, inilalarawan sila bilang mga mandirigmang napakataas kumpara sa karaniwang tao, mula anim hanggang sampung talampakang mas matangkad. Ayon sa ilang ulat, maaari silang umabot ng labing isa hanggang halos labing apat at kalahating talampakan ang taas. Dahil sa kakaibang laki nila, sila ay naging seryosong banta. Sinasabi pa sa ilang tala na maaaring ang taas nila ay katumbas o mas higit pa sa mga Refaim, umaabot sa higit labing apat punto walong talampakan. Ngunit hindi lang pisikal na lakas ang dahilan ng takot sa kanila.
Ang mga higanteng ito ay may kakaibang espiritual na presensya, kaya mas lalo silang kinatatakutan. Ang kanilang pinagmulan bilang mga inapo ng mga bumagsak mula sa langit ay nagpapahiwatig na sila ay higit pa sa karaniwang mandirigma. Sila ay sagisag ng mapanganib na pagsasanib ng makalupang laman at makalangit na kapangyarihan, isang simbolo ng pagsuway sa batas ng Diyos. Dahil dito, ang mga anakim ay naging simbolo ng paghihimagsik laban sa kapangyarihang makalangit. Paalala sila na may mga madidilim na puwersang patuloy na gumagala sa mundo, layuning sirain ang kaayusan ng Diyos. Habang ang mga anakim ay kinatatakutan dahil sa kanilang lakas at pinagmulan, may isa pang lahi ng higante na mas lalong naghatid ng takot sa sinaunang gitnang silangan, ang mga Emons. Binanggit sa Bibliya ang mga higanteng ito, partikular sa Deuteronomio dalawa, sampu hanggang labing isa, kung saan sinasabing, ang mga Emon ay dating nanirahan doon, isang malakas at maraming taong grupo. Kasing tangkad ng mga anakim. Mahalaga ang bahaging ito dahil ipinapantay nito ang Emons sa mga anakim pagdating sa laki, maaring higit pa sa labintatlong talampakan. Ipinapahiwatig ng paghahambing na ito na ang mga Emon ay malapit ding kamag-anak ng mga Refaim na kilala na sa kanilang dambuhalang taas. Ang pangalan ng Emons ayon kay Rabbi Rashi ay maaaring isalin bilang nakakatakot o halimaw. Isang salitang hindi lang tumutukoy sa kanilang anyo kundi pati na rin sa takot na dala nila sa puso ng mga sinaunang tao. Ang pangalan pa lang nila ay nagpapahiwatig ng kapangyarihang higit pa sa laki. Ito ay ang matinding presensya nila na tunay na nakakatakot. Ngunit ang tunay na nagpatingkad sa kanila ay hindi lang ang anyo, kundi ang kanilang tinig. Ayon sa sinaunang historiador na Hudyo na si Flavius Josephus, isa sa mga pangunahing sanggunian tungkol sa mga higante, ang mga Emons ay may alingawngaw ng tinig na ubod ng lakas at tapang, na parang dagundong ng leon. Ang malalim, marahas at makapangyarihang tunog na ito ay nagdulot ng matinding sindak, maging sa pinakamatatapang na mandirigma na naiwan na parang lantang gulay sa takot. Bukod sa malakas nilang tinig, sinasabing ang mga Emons ay may mga anyong baluktot at marahas, parang ang kanilang katawan ay sumasalamin sa hilakbot na dala nila, na nagpatindi sa pangamba kumpara sa iba pang lahi ng mga higante tulad ng Anakim o Refaim.
Habang ang Anakim ay kilala sa kanilang lakas at makalangit na pinagmulan, at ang Refaim sa kanilang anyong multo at madilim na kalikasan, ang mga Emons ay tumatak sa kasaysayan bilang mga tunay na halimaw. Hindi lang ang laki o lakas ang dahilan, kundi ang matinding takot na hatid ng kanilang mismong presensya. Ang kwento nila ay hindi lang tungkol sa lakas, ito'y patungkol sa kapangyarihan ng takot. Ang mga Emons ay nag-iwan ng malalim na bakas hindi lang dahil sa laki nila, kundi dahil sa nararamdaman ng mga taong makasalubong nila. Isang pakiramdam ng ganap na kawalang laban at matinding takot. Sa kanila, ang kasamaan ay nagkaroon ng anyo, nakikita, naririnig at nararamdaman, kaya't naging buhay na bangungot sila sa sinumang tumapat sa kanila. Ang ikaapat na grupo ng mga higanteng nagdala ng takot sa gitnang silangan ay ang mga Zuzim. Bagamat hindi sila kasing tanyag ng mga Anakim o Emons, ang mga dambuhalang nilalang na ito ay binanggit din sa mga sinaunang tala bilang isa sa mga lahi na minsang naghari sa ilang bahagi ng lupain. Ang kanilang pangalan na nagmula sa salitang Aramaic ay sinasabing nangangahulugang matatag, makapangyarihan o malakas, akmang-akma sa kanilang dambuhalang laki at hindi matatawarang lakas. Pinaniniwalaang ang mga Zuzim ay may taas na mula siyam punto walo hanggang labing tatlong punto limang talampakan na naglalagay sa kanila sa hanay ng pinakamalalaking higante na lumakad sa mundo. Tulad ng ibang sinaunang mga higante, pinaniniwalaang sila ay bahagi ng mga kakaiba at misteryosong linya ng dugo na may koneksyon sa mga nilalang lampas sa natural na mundo. Bagamat kakaunti ang impormasyon tungkol sa mga Zuzim kumpara sa mga Emon o Anakim, binanggit pa rin sila sa Genesis labing apat. Sa bahaging iyon, lumilitaw sila sa kwento ng isang labanan kung saan nasangkot si Kadurlauma, pinuno ng mga Elamita, kasama ang ilang iba pang grupo. Sa labanang iyon, inilunsad ni Kadurlauma ang isang mabagsik na kampanyang militar. Inatake ang mga tribo sa buong rehiyon. Ang mga Zuzim na naninirahan sa lugar na tinatawag na Ashtaroth Kanim ay kabilang sa mga sinalakay at natalo. Ang pamamaslang na ito ay isa lamang sa maraming sagupaan sa pagitan ng mga tao at mga higante na kalaunan ay nagdulot ng unti-unting pagbagsak ng kapangyarihan at saklaw ng mga dambuhalang nilalang na ito. Ang pagkatalo ng mga Zuzim ay hindi lang isang simpleng labanan, kundi bahagi ng mas malawak na kwento ng digmaan sa pagitan ng tao at mga nilalang na mula sa ibang daigdig.
Ang pagbagsak nila ay itinuturing na sandaling nanaig ang mga tao laban sa mga nilalang na may kapangyarihang supernatural. Ngunit ito rin ay nagbubukas ng mga tanong, gaano ba kalalim ang naging ugnayan ng mga higante sa buhay ng tao? At ano ang naiwan nilang bakas? Sa mga tradisyong biblikal, ang mga higante ay hindi lang basta malalaki o malalakas. Sila ay mga simbolo ng puwersang higit sa pisikal na mundo, mga kapangyarihang sumasalungat sa kaayusan ng kalikasan at espiritu. Bawat lahi ng higante, mula sa Refaim hanggang sa Zuzim, ay kumakatawan sa higit pa sa laki. Sila ay mga sagisag ng pagkawasak, kasamaan at paglaganap ng katiwalian matapos ang malaking baha. Habang ang mga higanteng ito ay nalipol at ang kanilang mga lahi ay nagwakas, ang kanilang mga kwento ay patuloy na umalingawngaw sa paglipas ng panahon. Inalala ng mga tao ang kanilang mga pangalan, ipinasa ito bilang babala at paalala na ang mga puwersang supernatural ay patuloy pa ring humuhubog sa mundo sa paraang hindi lubos na nauunawaan. Ang huling grupo ng mga higanteng binanggit sa Lumang Tipan ay isa sa mga pinakanakamisteryo, ang mga Zamzummim. Ang mga higanteng ito ay nanirahan sa gitnang silangan, lalo na sa silangang bahagi ng Ilog Jordan. Itinuturing sila bilang huling bakas ng makapangyarihang lahing higante na minsang namuno sa malalawak na teritoryo sa loob ng maraming salinlahi. Bagamat panandalian lang lumitaw ang kanilang pangalan sa kasulatan, nananatiling napapalibutan ng misteryo ang mga zamzummim. Kaunti ang nalalaman tungkol sa pinagmulan nila o kung paano sila nawala. Tulad ng mga Zuzim at Emims, kilala rin ang mga zamzummim sa kanilang napakatangkad na taas at matinding lakas. Ayon sa mga lumang teksto, ang mga higanteng ito ay may taas na mula labing tatlo punto isa hanggang labing apat punto walo talampakan na nagpapabilang sa kanila sa pinakamatatangkad sa lahat ng sinaunang lahi ng higante na binanggit sa Bibliya. Marami silang katangiang kapareho ng mga tribong dambuhala tulad ng mga Zuzim. Ang kanilang napakalaking lakas at matinding presensya ay dahilan kung bakit sila ay kinatatakutang mga pinuno ng kanilang mga lupain at sila ay naging isa sa mga huling grupong higante na nabuhay bago sila tuluyang naglaho.
Kilala ang mga Zamzummim bilang mahuhusay at mapanganib na mga mandirigma, patuloy na banta sa mga kalapit na tribo. Hawak nila ang kontrol sa mahahalagang rehiyon at gumagamit ng kapangyarihan sa malalawak na teritoryo na nagpapasuko sa sinumang tribo na nagtangkang manirahan sa malapit. Ngunit tulad ng maraming kwento ng mga higante, nagpatuloy ang kasaysayan at iniwan sila sa nakaraan. Ayon sa Bibliya, ang mga Amonita, mga inapo ni Lot, ay kalaunan nakipaglaban sa mga Zamzummim upang angkinin ang matabang lupaing dating hawak ng mga higante. Sa kwentong ito, nagtagumpay ang mga Amonita sa pagpuksa sa mga Zamzummim, inangkin ang kanilang teritoryo at unti-unting binura ang alaala ng mga sinaunang nilalang na ito. Mahalaga ang labanang ito dahil ito ang naging hudyat ng pagkawala ng mga dambuhalang lahi sa bahaging iyon ng mundo na nagbigay daan sa mga tribo ng tao na umangat at pamunuan. Pagkatapos magtagumpay ng mga Amonita at sakupin ang mga lupaing dating sa mga Zamzummim, nagtapos ang panahon ng mga higante. Ang pagbagsak nila ay nagmarka ng pagbabago mula sa mundong pinamumunuan ng makapangyarihang mga nilalang tungo sa mundong hinubog ng mga tao. Ayon sa ilang mananaliksik, maaaring ang mga Zamzummim ay isang sangay ng mga Refaim, isa pang sinaunang lahi ng mga higante na binanggit sa kasulatan. Kung totoo ang teoryang iyon, hindi lang sila nanirahan sa silangan ng Ilog Jordan, maaring nanirahan din sila sa mga lugar tulad ng Syria at ilang bahagi ng Israel sa kasalukuyan. Ang ideyang ito ay nagpapakita ng isang nakaraang panahon kung kailan ang malalaking nilalang ay gumagala sa malalawak na bahagi ng gitnang silangan. Maaring ang mga Zamzummim ang huling kilalang grupo ng ganitong uri na buhay bilang mga mangangaso at biktima, hanggang sa tuluyan silang naubos ng mas maliliit ngunit lumalakas na tribo ng tao. Bukod pa rito, naniniwala ang ilan na ang pangalan ng Zamzummim ay may kaugnayan sa isang salitang Hebreo na nangangahulugang mga tagaplana o mga mapagkunwari. Kung totoo ito, nangangahulugan na sila ay hindi lang pisikal na makapangyarihan, kundi tuso rin at marunong gumawa ng mga lihim na alyansa. Ang paliwanag na ito ay nagpapahiwatig na ang pagkatalo nila ay hindi lamang dahil sa lakas militar ng mga Amonita, kundi posibleng bunga rin ng panlilinlang at pampulitikang pakikitungo sa ibang grupo.
Sa huling tagumpay ng mga Amonita, tuluyang nawala ang isa sa mga huling angkan ng mga higante na binanggit sa Lumang Tipan. Bagamat kakaunti ang nalalaman tungkol sa kanila, ang kwento ng mga zamzummim ay sumasalamin sa mas malawak na tema ng isang mundong minsang pinuno ng mga higante at mga banta mula sa kabilang daigdig. Ang mga labanan sa Bibliya ay hindi lamang simpleng sagupaan ng mga hukbo. Ito rin ay mga sagisag ng mas malalim na espiritual na labanan para sa kapangyarihan sa mundo. Ang pagbagsak ng mga zamzummim ay naging hudyat ng pagtatapos ng isang sinaunang at misteryosong yugto. Ngunit ang mga kwento tungkol sa mga dambuhalang nilalang na ito ay patuloy pa ring nabubuhay, pumupukaw ng imahinasyon at walang humpay na interes sa mga lihim na puwersang minsang humubog sa unang kasaysayan ng sangkatauhan. Ang mga kwentong ito na ipinasa sa bawat henerasyon ay patuloy na kumakapit sa mga historiador, mga naghahanap ng espiritual na katotohanan, at sa mga taong sumusuri sa mga sinaunang sikreto. Lahat umaasang matuklasan ang tunay na kwento sa likod ng mga higante at ang papel na ginampanan nila sa paghubog ng sinaunang lipunan. Bagamat wala nang banggit tungkol sa mga zamzummim sa kasalukuyang tala ng Bibliya, ang kanilang alaala, tulad ng iba pang mga higante sa kasulatan, ay nananatili sa mga alamat at kwentong bayan. Ang kanilang kwento ay paalala na sa paglipas ng panahon, palaging hinarap ng sangkatauhan ang mga puwersang hindi lubos na nauunawaan. At kahit na ang mga higanteng ito ay nawala na sa ating mundo, ang kanilang pamana ay nananatili sa pinakaliblib na bahagi ng alaala ng tao na tila patikim ng isang panahong puno ng mga hiwagang lampas sa ating pangunawa. Maraming salamat sa panonood ng video na ito. Naway nakita mong kapaki-pakinabang ito. Pagpalain ka ng Diyos at hanggang sa muli. Mag-ingat ka at paalam.